Mga papaya.
Okay. So, andito ako ngayon sa Zamboanga City, no? In-invite lang ako ng ano ko, kliyente ko. Sir, mamaya punta ako dyan.
Opo.
Ah, uh, so, andun siya. Ngayon, meron tayo dito sa malaking big boulders marker. Naka, ah, dito. Saan ang lugar to? Lapa.
Lapas.
La Paz, no?
Lapas pole.
So, pero sa La Paz na to, itong lugar na to, malaki to ang La Paz, no?
Opo.
Oh, naka, ang, ang tingin nito, ibig sabihin bukid. Ang kabila niyan, bandang west, is dagat na. No? So, dagat na. Kitang-kita yung ano, dagat diyan. Ngayon, lapit mo, boss. Ito ka. May araw dito, yan, oh. Arroway. Yan. So, ibig sabihin, ah, ito, may tinuturo siya doon. Yan. Doon banda. Ang nakita daw nila dyan, number seven. Tapos dito sa likod na sa, dito sa banda sa east, is araw daw. So, pupuntahan namin yan, no? Pupuntahan namin yan kasi nga, ah, mayroon siyang pointing. Oh, tusok. No? So, nakaback azimuth siya na mayroon siyang pointing doon. Di ba? So, titingnan natin kung ano mayroon doon sa sa ninety degree east. Yan. So, puntahan na natin. Oh, dito sa boulders na to, sa malaking boulders, may nakalagay na naka-engrave, eh, no?
Si sir ka.
Tuldok, ayun, no? Ibig sabihin deposit, no? Deposit siya. Ngayon, um, titingnan natin, kung titingnan natin yung ano, yung guhit na slash na nakaganon.
Opo.
Naka-elevated na onti ba? No? Yan. Yan, no? Ay slash sa taas. Ibig sabihin may direction siya na tinuturo. Directional siya na tinuturo.
Oo.
Kung saan ano. Kung saan. Pero hindi ko masabing trick yan. Kasi nasa taas siya eh. No? Hindi siya trick kasi nasa taas siya. Ibig sabihin, yan, yung engrave na yan is may deposit isa. Isa. Ang meaning niyan, deposit, yan, bilog na yan.
Yung oh,
Pero naka-slash siyang pababa. May pointing down siya, no? Down to, ang papasok siya sa ano, orientation ng, kung nakamapping siya, titignan natin lahat ng direction na makikita natin dito. Kasi dito, meron dito, ito, dalawang mata. So,
Get ko daw.
ano, dalawang mata.
Tinutuko.
Papasok yun ng northwest, mga three hundred degree. No? Ito. Ang tinitignan niyan, yun, yung pattern niya is space marker, no? Pero walang bibig. Ang tinitignan niya yung boulders, no? Ito, itong slide nito, naka-down. Ibig sabihin naka-down. Naka-down ba? Ibig sabihin deposit tong ano, bilog.
Bilog.
So may itong isang deposit dito.
Opo.
Ngayon, kung titingnan natin to, pare-parehas ang ano nito, nakakapagtaka. Ang coordinates niya, di ba, na, nabangga niya yung bato na yan, tinitingnan ng ano, ng face marker. Ang coordinates niya ito, isa. Parehas din nun. Ito, dalawa din. Ayan o, dalawa o. Magkasalubong.
Pareho sila doon, no? Pareho.
Oh, parehas sila doon. Ngayon, ang titignan nito, para malak lang yung item, yun oh. Yan, parehas din siya. Same sila ng mga, may dalawa-dalawa ba? No? Dalawa. Yan, dalawa. Dalawa doon na engraved na parang mata pare-parehas. Ibig sabihin, naka-formation siya ng triangle.
Triangle.
No? Nakapasok. Ito pa matindi. Kasi naka-formation siya ng triangle. Nung nakita natin to, naka-triangle din, no?
Ano
Ayan, no?
Oo.
Diba? Ibig sabihin, ang direction nito, papunta ng north. Zero natin, degree. Naka, kung titingnan natin sa north, naka zero degree. Yan, naka zero zero. Yan, yan na siya, oh. Ibig sabihin itong binato, pwede ito nagbibigay ng direction na. No?
Siya na yung last ko niya.
Oh, last. Ngayon, kung titingnan natin, di ba may hole dun sa gitna? Ito yung dito. Pasok yan dito sa ano. Ito, nakalock na siya. Dito, nakalock na. Ang item natin, hindi ako nagkakamali. Nakalock dyan sa may bato. Nakalock to. Dito lang, sa paligid lang. Tama yun. Yung dot na yun, nandito yun.
Dito.
Hmm. Kaya naka-slash ng pababa.
Oo, nakaganon siya, no?
Oo, di ba? Kaya ma-analyze ba? Tama lahat ng butas, oh. Walang mali, oh. So, based on my uh, remapping.
mapping.
Tama yung mapping. So, lahat ng, tinignan natin lahat ng meaning ng ano. So, bakit lahat may ganyan nakaturo sa gitna at naka-triangle pa. Naka-triangle, naka-triangle. Naka-pattern siya ng face marker yung isa. May tinitignan sa baba. Ngayon, pasok sa triangle na gitna. Pero, ang opening, possible to. Opening niya. Kasi yung slash doon, naka-down. Nakaturo sa baba. Ayun, oh.
Opo.
Ayun, oh. Ay slash ng pababa, oh.
Pababa siya, no? O, tapos nasa yung bilog, oh.
Basta sa gitna yung item.
Gitna yung item.
Hmm. Kasi kung i, i, i-compass natin to, ito, kung titignan natin, kukunin natin yung direction ng ano, naka-slash to. Ayun, oh. Tapos, agad mo ng compass, naka-down din. Ibig sabihin, apunti rin ng gano'n, naka-down.
Di ba?
Opo.
Kung nasa taas, medyo alanganin tayo kasi nasa taas man.
Mm.
No? Nasa baba man ng dot, ibig sabihin ang dot nandito. Naka, naka-circumference ng triangle siya ba?
Item.
White item. So, yun ang una ha. Yun yung una. So, post mo yan. Ayan, heart yan. Ayan, oh. Meron kasi siyang ano, dito pag ganun. Pero ang ano niya, hindi perfect. Tulis pa rin. Ayan o, heart yan. No? Tapos, meron ditong face marker na isa. Ano ba? Pakita ko sa'yo. Ibig sabihin, it's object. Malaki ang butang dito sa area. Ayan o. Pakita ko sa'yo, malapitan.
Yung pa sa side view.
Side view. Ayan o. Diba? Mata. Ilong.
Ilong. May bibig.
Oh, bibig. Naka-side view yan.
Side view.
Oh, pakita ko sa'yo. Side view. Ilong, bibig.
Bibig.
Complete.
Ah, klaro talaga.
Complete talaga siya.
Oo nga. Ngayon, ang tinitingnan niyan, ang tinitingnan niyan, yun. Tsaka yung heart. Kasi nakasiplat to eh. Yan, yung dalawang yan. So, ibig sabihin, mayroon, hindi dito ang item ha, boss ha, wala item dito.
Parang pupunta siya sa ano, sa may ano,
Papunta ng busay. Kasi tinitingnan niya dyan yun. Slide ng busay.
husay.
Yun, may, may ano doon, malaking item. Tapos ito, yung parang slide pa rin ng basin ba? Baka may basin doon ang pag-slide niya.
Okay.
May basin sa ilalim. Yung pa-slide. Tapos may tubig ba? Meron ba doon? Parang ganun ba?
May punong balete may dyan, ano, uh,
Ah, ganun. Kita-kita yun, no? Mukha. Yan, so titingnan natin yung heart. Ayan, sa ilalim.
Laban ko?
Oo.
Hmm, saan nakalagay yan?
Diyan talaga.
Hmm, sige, sige.
pag ganyan yan siya.
May concern that.
So, nakakapagtaka, no? Na, ang ganda kasi niya. Ibig sabihin, gawa talaga ng tao. No? Kung ganyan siya ang tsura niya sa baba, ang kuha, nakuha niyo na ilang feet yan, boss?
Diyan lang.
Pansina sa jet, pasay jet.
Diyan.
Diyan lang.
Pansina. Alya, alya, alya.
Ayan. Sige. Okay.
Pa, paraw, pansina. Bet, pansina.
Sino?
Paslante.
Slanting daw. Ibig sabihin, naka-slant to. Ito, patingin yung heart. Ito, original talaga to.
Opo.
Meron siyang guhit, oh. Pa, kasi.
Pag yung guhit niya.
Back to back.
Oh, kabilaan din. Same nung, ano, same nung nasa surface.
Doon.
Nakita mo? Oo.
Kay back to back.
Uh, back to back din siya. Ibig sabihin, replica ba? Uh, replica siya. Galing sa H T M to uh, S T M, no? Eh, ang meaning kasi ng dot is deposit under, no? Posi-, posible. Pero mas maganda pag-aralan natin maigi kasi meron siyang engrave dito. Tapos may back to back siya. Ayan, no? Same. Parehas letter C, no? Ang datingan, no? Ano? So heart talaga siya. Naka-B-cut pa. Sige, ganito.